Meron tayong gagawin ngayong refrigerator. Ang kaso po nito ay hindi lumalamig. Ito ay isang American Homes. Yan po yung kanyang bandang likuran. Yan. Dahil nga po sa ito ay madumi, atin munang lilinisin. Ilalabas natin to, tong compressor na to, para magawa natin ng maganda. Pero bago natin gawin, atin munang lilinisan. Yan. Napakadumi ng loob. Ayan oh. Huhugasan muna natin to. Tanggalin natin yan. Bali, ilalabas natin to. Babalik natin ulit ito. Kaya lang natin to kilas, baka kasi matamaan ng apoy eh. Masunog tong ating overload protector at saka yung ating relay. Bali, ang gagawin natin dito, kukuha natin ng bomba, titingnan natin kung maganda pang bumomba tong compressor na to. Baka kasi bumubuga na ng langis. So, i-plug natin. Yun. May nakukuha siyang 0.6. Kuha natin ng bomba. Tingnan natin kung may lalabas na langis dito. Yun, malinis. Hindi pa siya bumobomba ng langis. Tsaka ang lakas ng hazing niya. Ayan oh. So, ibig sabihin, pwede nating gawin to. Bali, bubunuto natin tong parting to, tsaka to. Ilalabas natin yung compressor.
So yan, matapos nating mahugasan, ito na ngayon yung kinalabasan ng kanyang kaha. Ang linis, ayan o. Talagang nawala yung mga dumi at saka mantsa. Yan naman yung kanyang likuran. Kanina, ang dumi niyan. Ang gagawin ko po ay kakalasin ko tong evaporator section na yan para maganda yung ating linis. Bali, ang ginagawa natin to, copper to steel, bakal. Yan, dyan natin ikakapit yan. Yan. So, ito po yung ginagamit nating pamflushing ng system. Ayan. Yan. Naggawa rin ako nitong filter dryer. Siya nating ilalagay dito. Yan, papaganon. Yan. Ang gagamitin nating pamflushing. Meron po tayong nitrogen na ginagamit para siguradong malinis yung system. So, ang ginagawa ko po dito, isinasalin ko dito sa aking bote para hindi siya aksayado. Yan. Yan. So, gagamitin ko na pong 141B. Lalagay ko muna to. Yan. Yan ang ating sasalingan. Yan.
Yan, dinugtong ko na yung hose bago bubuksan kong nitrogen. Doon po sa evaporator, may takip na basahan yan kasi delikadong tumama sa plastic yung 141B. Masusunog niya yung plastic kaya tinatakpan natin. So, tapos na tayo doon sa capillary tube. Dito naman tayo sa suction line. Yan. Yan, malinis na malinis na siya, oh. Wala nang lalabas. Then, tagumpay yung ating pagkakalinis ng 141B. Dagdagan pa natin. Malinis na malinis na siya. Ano, wala nang lalabas. Ano. Kailangan meron tayong salamin na gagamitin. Ayan. Para makita mo yung kanyang likod. Ayan. Yan, bali kinargahan ko to ng 75 PSI. At yan oh, wala siyang leak. Ayan oh. So ibig sabihin maganda yung ating hinang. Kanina pa lang dun sa salamin, nakita na natin na 100% yon na talagang walang leak. Kaya lang, para siguro, kailangan din nating dumaan sa tamang proseso, mag-leak test tayo. Yan, tanggalin na natin tong basahang basa. Ito, basahang basa to eh. Para yung ating hihinangin ay hindi maapektuhan niya. Nakita nyo, malinis, hindi natin na disgrasya. Tapos ito naman, basang-basahan. Ilalagay natin kasi itong lugar na to, aluminum yan, para hindi siya matunaw. O, ayan, nakita nyo, hindi man lang siya nagasgas o nainitan man lang o napasok. So, ganun lang po maghihinang sa mga ganito may plastic.
Bago tayo magligtas sa itaas ay kunan muna natin itong ating capillary. Ayan, nakita nyo yung butas niya. Dyan muna natin unang titestingin kasi kung barado doon ay useless yung ating pagliligtas. Kinakailangan mayroon siyang pressure na lalabas dito. So yan po. Oh. Tapos nga po nating maligtas, ang gagawin natin ay ibabalik na natin to sa original. Kasi sigurado na tayo na wala tayong magiging problema dito sa hinang natin. So yan, naibalik na natin sa original yung kanyang evaporator. Maganda yung pagkakakabit natin, lapat na lapat. Sira itong door switch na to. So, palitan natin. Ito. Yan, mahalaga na meron tayong mga spare parts galing to sa mga kinalas natin na mga rep na hindi na pwede. Itong wire na to, kahit magkabaliktad ang linya niyan, walang problema. Series lang naman yan, tsaka contact point. Yan, napalitan na natin. Ayos na to. Damay na rin. Pinturahan na rin natin to. Yan, hindi ang gandang tingnan. Oh, nagmukhang bago tuloy yung kanyang evaporator section. Ito, palibasa ay luma na, naputol. Pagkakatiklap natin, nabali yung kanyang pinaka-lock. So, walang problema, lalagyan lang natin ng tie wrap yan. Napakahalaga ho na napalagay ang thermostat na kasi yan ang sensor niya eh. Hindi yan mag-automatic pagka hindi natin naidikit yan sa evaporator. Kaya, so, lilinisin natin to para magmukhang bago. Kawawa naman tong compressor na to. Babrasin lang natin to nito. Yan. So, yan. Ang ganda na ng compressor natin matapos natin pinturahan. Ang gagawin naman natin, i-change oil natin. Gamit natin tong, ayan, 134A ang kanyang langis. So 134A din ang gagamitin natin. Kailangan susukatin natin dito sa malinis na plastic para siguradong wala tayong problema. Kailangan walang tubig yan dahil papasukin tayo ng moisture kapag kami halong tubig yung ating lalagyan. Kailangan kung gaanong karami yung nakuha natin ay ganun din yung ibabalik natin. Kaya ito, isasali natin dun sa lalagyan, sa empty bottle natin. At dito rin natin gagamitin para makuha natin yung tamang sukat ng langis na inalis natin dito sa compressor. Yan, matapos natin linisang mabuti, ayan na siya. Sasali natin tong bagong langis natin. Sasali natin siya dito.
Yan, kailangan na kung gaano karami yung inalis natin, yun din yung ibabalik natin sa lugar na to. Yan. Yung ibang ginagamit dito, pinasisipsip. Ay ako, minamano-mano ko lang. Yan. Ganyan oh. Yan. Dahan-dahan lang ang kailangan dito. Kinabit na natin. Bumili tayo ng bagong filter dryer. Ito yung ilalagay natin para siguradong sigurado tayo. So, yan po. Natapos na natin hinangin. At nagbabacuum na tayo. Yan. So may nakukuha na tayo ngayon. Nasa negative 28 na tayo ngayon. Tuloy lang natin at maya-maya lang kakargahan na natin to. So, ito. Tapos ating vacuumin, paandarin na natin. Unti-unti lang yung ating pagkakarga. Hindi po ako gumamit ng flow rito kasi pagka kakarga ko, hindi ako gumagamit ng flow. Kasi malinis naman yung system natin, so sapat na yon para siya ay makasiguro tayo na hindi yan magbabara. Yan. Yan, nilagyan ko siya ng temperature reading para malaman natin yung kanyang kalagayan. Ayun, oh. Nagyayelo na siya doon sa bandang yan. Yan. Bale, 10 minutes ko lang binacuum yan. Yung ating unit na yan. So, yan po. Kinabit na natin yung nasa likod. Nilagyan ko na ng plastic. Tapos hininang ko na to. Yan, okay na po yan. Ang ating nagawang refrigerator. At yan yung kanyang temperature sa loob. Bali nakakakuha tayo ng negative 9. Sapat na po yan para gumawa ng yelo. Ayan o, hanggang kapal ng yelo niya sa tabi. So yan, kompleto, pati ilaw. Nagawa na rin natin. So yan po yung ating ginawang refrigerator. So maraming salamat po at dyan po natapos yung ating project. Sana po huwag niyong kalimutang mag-like at mag-share at mag-comment sa ating video. Maraming maraming pong salamat sa panonood nyo at sana po patuloy nyong abangan yung mga susunod ko pang video. Marami pong salamat at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Mabuhay po tayong lahat.